Okay, yan po mga boss, papakita ko sa inyo kung paano tayo nagtitimpla ng flat latex na may pintura pa yung mata. May ito yung flat latex, titimplahin natin. Papakita ko sa inyo kung gaano karaming tubig yung nilalagay natin. Bale ito, 16 liters ito. Ang nilalagay kong tubig rito, kalahati. Kasi boysen dito yung makatawan siya. Kahit medyo maraming tubig yung lagay natin, okay pa rin siya. Pag magbubura tayo ng mga kulay, kagaya nitong nandito, okay siya. Ito yung ginagamit natin. Kasi isang patong lang, parang ano na, sarado na siya lahat. Tsaka mas maganda siya pang primer. Okay. Okay, yan. Kalahati yung nilagay natin. Bali, yung dami ng tubig niya. Bali, 1/4 dito sa ano, 1/4 dito sa balde. Ayan, hanggang doon. Tapos na natin doon. Dito na, yun o. Dito tayo. Andun. Lagyan natin kulay. Okay, yo, what's up po mga boss? Welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, dito pa rin tayo sa trabaho natin. Bali ngayon, sa labas na tayo gumagawa. Yung ito sa terrace banda, ito sa harapan. Pero pinupuputi natin ito lahat muna kasi buburahin natin yung dating kulay. Ayan o, kulay orange dati yung kulay niya. Ayan, buburahin natin, papalitan natin siya ng light beige. Tapos yung mga buldura niya, dark beige siya.
Bali dalawang kulay lang siguro. Tapos yung mga baluster, oh. Palitan natin yan lahat. Ayan dito. Bali dalawang side dito, sa meron pa sa kabila. Ito, no. Nabura na natin banda rito. Sa likod na lang, tapos itong pader lahat yan. Pati yung mga bakal. Babaguhin natin lahat ng kulay na hanggang doon. Medyo malaki-laking trabaho to sa harapan. Yan ang mga grills sa bakod. Yan. Kaya lang buburahin muna natin itong pader lahat ng may kulay. Araw na to. Okay. Medyo malaki-laki. Yeah. <laughs> Gamit nga pala natin yung flat latex na white na pambura.
Ay, ayos na.
Sige pala, sige po.
Saan?
Parehas kulay dyan. May ba tsaka ano? Dapat di sila parehas, no?
Hindi. Ayos na. Okay, tapos na po tayo mag-primer lahat. Ayan, ang ganda, no? Sa likod. Ang ganda, no?
Boss, bali tapos na po tayo mag-primer doon sa labas lahat. Mga boss, flat latex po yung ginamit natin dyan na pambura, pang-primer. Bali, boysen yung ginamit natin na flat latex. Mga boss, salamat po sa panonood at pagsubaybay sa channel natin. Hope na marami pong natututunan sa channel natin. Nakatulong tayo sa ibang tao. Okay? Good luck po sa inyong lahat at God bless po.